Sa mga nagdaang linggo, sunod-sunod ang mga lindol na yumanig sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Mula Luzon hanggang Mindanao, tila nagagalit ang lupa. At kasabay ng mga pagyanig na ito, lumalabas ang mga ulat tungkol sa isang misteryosong higanteng kaldera, ang Apolaki, na sinasabing muling nagigising. Ngunit, ano nga ba ang Apolaki Caldera? May kinalaman ba ito sa mga nagaganap na lindol na nararanasan natin ngayon? Posible bang muling magising ang isang bulkan na mas malaki pa sa pinagsama-samang sukat ng Taal, Mayon at Pinatubo? Bago po natin sagutin ang mga tanong na yan, inaanyayahan ko po kayo na i-like ang video na ito dahil isa po yung napakalaking tulong para sa aming mga content creator. Maraming salamat po. Sa mga nagdaang linggo, ilang bahagi ng bansa ang niyanig ng sunod-sunod na lindol. Luzon, Visayas at Mindanao, tila walang ligtas. Ang ilan ay mahinang pagyanig lang, ngunit ang iba nagdulot ng pagkawasak. Sa Cebu, bumagsak ang mga simbahan. Sa Davao, nagbitak ang mga daan. At sa Central Luzon, naramdaman ng lahat ang misteryosong pag-uga ng lupa. Ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS, karamihan sa mga lindol na ito ay galing sa mga aktibong fault lines. Ngunit may kakaibang pattern na napansin ang ilang mga eksperto. Isang malalim na pinagmumulan ng mga pagyanig sa lugar kung saan nakatago ang pinakamalaking supervolcano sa mundo. Noong 2019, isang grupo ng mga Filipino geologist na pinangungunahan ni Dr. Jenny Ann Barreto, isang marine geophysicist na nagtatrabaho noon sa Caraga Geological Services, ang nakadiskubre ng kakaibang hugis sa ilalim ng karagatan sa Benham Rise, na ngayon ay kilala bilang Philippine Rise. Gamit ang bathymetric maps at subsurface imaging, napansin nila ang isang napakalaking bilog, halos 150 kilometers ang lapad. Tinawag nila itong Apolaki, na nangangahulugang higanteng Panginoon sa wikang Filipino. At ito rin ang pangalan ng Diyos ng araw at digmaan sa mitolohiyang Tagalog.
Ayon sa pagsusuri ni Dr. Barreto, ang pormang ito ay kahawig ng mga kaldera. Ang mga natitirang bakas ng supervolcano na sumabog libo-libong taon na ang nakalilipas. Aniya,
Hindi pa natin masasabi kung kailan ito huling sumabog o kung aktibo pa ito. Ngunit ang sukat at porma nito ay nagpapakita ng isang napakalakas na geological event sa nakaraan.
Ngayon, kung totoo ngang supervolcano ito, ibig sabihin may kakayahan itong sumabog, daan-daang beses na mas malakas kaysa sa Pinatubo eruption noong 1991. Kapag ang isang kaldera ay muling nagigising, madalas itong nagpapakita ng mga senyales. Mga pagbabago sa temperatura ng dagat, mga pagbuga ng gas, at mga kakaibang paggalaw ng lupa. Noong nakaraang taon, ilang mga mangingisda sa silangang bahagi ng Luzon ang nag-ulat ng mainit na patches ng tubig at bula sa dagat. Mga indikasyong karaniwang konektado sa undersea volcanic activity. May ilang satellite data rin na nagpapakita ng thermal anomalies sa bahagi ng Philippine Rise. Bagaman hindi pa kumpirmado kung ito'y natural o dahil sa aktibidad ng bulkan. Ngayon, ano nga ba ang maaaring mangyari kung sakaling ganap ng magising ang Apolaki? Ayon sa mga eksperto, hindi ito basta pagsabog ng bulkan. Ito ay magiging global catastrophic event. Ang mga supervolcano gaya ng Yellowstone sa Amerika ay may kakayahang magpalabas ng trilyong tonelada ng abo at gas sa atmosphere. At ayon sa simulation ng mga geologist, kung sasabog ang Apolaki, mas magiging malakas ito. Maapektuhan ang buong Pacific region, kabilang ang Pilipinas, Japan, Taiwan, at iba pang mga bansang kasapi ng Pacific Ring of Fire. Ayon sa pag-aaral ng Oxford Volcanology Research Group, ang isang kaldera na may ganitong sukat ay posibleng maglabas ng trilyong tonelada ng abo at sulfur dioxide. Katulad ng nangyari sa Toba eruption sa Indonesia na halos nagdulot ng global volcanic winter, 74,000 years na ang nakalilipas. Kung ganito rin kalakas ang puwersa ng Apolaki, maaari nitong palubugin ang mga kalapit na isla. Magdudulot ito ng tsunami na higit 30 meters ang taas at pabababain nito ang global temperature mula 3 hanggang 5 degrees Celsius sa loob ng ilang taon. Pero may mga palatandaan na nga ba na nagigising na ang Apolaki?
Ayon kay Dr. Teresito Bacolcol, kasalukuyang direktor ng PHIVOLCS, wala pa silang sapat na ebidensya na makakapagpatunay na aktibo ang Apolaki. Ngunit iginiit nila na patuloy pa rin ang kanilang pag-aaral at pagmomonitor sa mga seismic events. Anya,
Sa ngayon, wala pang indikasyon ng volcanic unrest sa Benham Rise. Ngunit patuloy naming minomonitor ang mga aktibidad ng lupa at dagat sa paligid nito.
Gayunpaman, ilang eksperto ang nananawagan na palawakin pa ang deep sea monitoring systems. Dahil kung sakaling totoo ang mga pagbabago sa ilalim ng dagat, maaari na itong maging maagang babala ng mas malaking panganib. Sa mga nakaraang buwan, napansin ng mga eksperto ang kakaibang paggalaw sa seismograph ng bansa. Ayon sa PHIVOLCS, tumaas ang bilang ng malalakas na lindol, lalo na sa bahagi ng Visayas at Mindanao. Bagaman walang direktang ebidensya na nagmula ito sa ilalim ng dagat ng Philippine Rise, marami sa mga independent researchers ang naniniwala na hindi ito dapat ipagsawalang bahala. Ayon kay Dr. Cedric Daep, isang geologist mula sa Albay Public Safety and Emergency Management Office,
Ang mga serye ng lindol ay maaaring indikasyon ng paggalaw ng magma o pagbabago sa ilalim ng crust. Hindi natin pwedeng sabihing aktibo agad ang Apolaki, pero kailangan nating magmasid.
At kung ating iisipin, matagal nang walang tulog ang lupa. Mula sa sunod-sunod na lindol sa Visayas at Mindanao hanggang sa mga di maipaliwanag na pagyanig ng lupa sa Central Luzon, tila ba may kumikilos sa ilalim ng ating mga paa. Totoo, nakakatakot isipin ang posibilidad ng pagsabog ng Apolaki. Ngunit sa ngayon, wala pang opisyal na kumpirmasyon na ito'y nagigising na nga. Gayunpaman, nananatili ang katotohanan na ang Pilipinas ay nasa Pacific Ring of Fire, kung saan natural ang mga lindol at pagputok ng bulkan. Kaya higit kailanman, kailangan natin maging handa. Lindol man o pagputok ng bulkan, ang pagiging handa ay ang ating tanging sandata. Alamin kung saan ang ligtas na lugar sa inyong komunidad. Maghanda ng emergency kit at makinig sa opisyal na anunsyo ng PHIVOLCS at NDRRMC. Sabi nga ni Dr. Raymundo Punongbayan, dating direktor ng PHIVOLCS,
Hindi kailangang sumabog ang lahat ng bulkan upang magdulot ng peligro. Ang kaalaman at paghahanda ang tunay na depensa ng mga Pilipino laban sa anumang sakuna.
Hindi man natin mapigilan ang galit ng kalikasan, maaari tayong maging handa. Kaalaman, pag-iingat, at pananalig sa Diyos. Yan ang tunay na sandata ng mga Pilipino. Ngayon, oras na para marinig ang boses mo, katropa. Sa tingin mo, tanda ba ng galit ng kalikasan ang sunod-sunod na lindol sa Pilipinas? O mas naniniwala ka na mensahe ito ng Diyos para sa ating lahat? I-comment lang ang iyong opinion sa comment section below. Para sa iba pang mga interesanteng balita at dokumentaryo, mag-subscribe na sa ating YouTube channel. Maaari mo ring i-follow ang ating official Facebook page, facebook.com/gazeboph. Maraming salamat sa panonood and see you next time.